Hello and good day everyone! Another recipe tayo today. Fish recipe ang aking version sa paggawa ng fish longganisa or longganisang isda. I love isda talaga at kahit andito sa bansang France ay talagang nagluluto talaga ako ng mga fish adobo at iba't ibang klase ng isda. Kung ano yung available sa market dito na malapit sa amin ay bumibili talaga ako. Lalong-lalo na yung nakabili ako ng bangus sa Asian market. So ginawa ko siyang bangus steak na napakasarap talaga. Kaya this time, napag-isipan ko na why not na mag-try ng fish longganisa. Longganisang isda na kung saan I love it talaga at first time ko ito na gagawin. Napakadaling gawin, napakayummy at kayang-kaya pa sa bulsa. Sana ay magustuhan ninyo ang video na ito, ang aking version sa paggawa ng fish longganisa. But first of all, ay kailangan nating malaman kung ano-ano yung mga ingredient na gamit ko dito. Of course, fish longganisa, so nangunguna ang isda. 1/4 lang na kilo ang gagamitin ko dito kasi first try ito. And pwede siya na yung fish fillet na gagamitin natin ay pwede ready-made na siya na bibilhin natin sa market or fresh basta wala ng buto. Gamit natin food processor or pwede din kung may blender or kung wala ay i-slice natin siya ng maliliit para maano talaga siya na parang ground fish na yung ating isda. So, pag ganito na ay okay na okay na siya at kukuha tayo ng bowl para ilagay natin yung isda. Ang gamit ko dito ay yung fish fillet na nabili ko sa market na naka-frozen siya. Pero okay na din. Of course, isunod natin ang garlic. Mas maraming garlic, mas yummy talaga. At gustong-gusto ko maraming garlic. After nyan, ang ating asin. 1 teaspoon na asin, okay na para sa 1/4 kilo. Pero kung gusto ninyo dagdagan, okay na okay. Depende sa inyong panlasa. And then optional lang itong paprika powder. Kung meron kayong atsuete, mas okay para dagdag talaga sa kulay. At di mawawala ang dagdag aroma at lasa ang ating pepper powder or ang ating pamintang durog. Ang soy sauce din ay kailangan-kailangan din para sa ating recipe, 1 tablespoon na soy sauce, pero add kayo ng soy sauce kung kinakailangan talaga. At hindi na ako magagamit dito ng seasoning, kundi mag-add lang ako ng konting sugar. Ayan, 1/4 sa cup na sugar, brown or white, okay na okay. And then, Para sa recipe na ito ay magdagdag ako ng mantika. Ayan. At pwedeng-pwede din ang flour or cornstarch na idagdag natin sa ating recipe. At the best, di mawawala sa aking recipe ang lemon juice. Importante talaga para sa akin yung medyo may asim ang ating fish longganisa na may sugar konti and then asim. Para sa akin, perfect combination yan. Ayan, i-mix-mix lang natin yan hanggang mag-combine lahat ang mga ingredient para sa almost perfect na mixture ng ating fish longganisa. And after nito, tapos na, ay i-ready na natin yung pang-wrap natin. Gamit ko dito yung cling. Pwede din yung plastic or cellophane or yung baking paper. Pwedeng pwede. Tapos, magdagdag ka lang ng 1 teaspoon, 2 teaspoon, 3 teaspoons, depende sa inyo kung ano yung gusto ninyo na size. Medyo malaki, mas marami, okay na okay. Depende sa inyo. Sa akin, 2 teaspoon, okay na okay na siya. Kasi parang ibalot natin na lumpia style. Napakadaling gawin talaga at nakakamiss talaga ang ganitong recipe. Last time ako nakakain ng fish longganisa noong nasa Pinas pa. Kaya namimiss ko talaga na nandito na ako sa bansang France at talagang ginagawa ko, <laughs> nagsusumikap para makakain ng ganito. Of course, iba yung lasang Pinas talaga, lalong-lalo na yung fresh na isda yung gagamitin natin dito. Kalimitan kasi, mga tinda frozen fish na siya na mabibili, pero okay na okay na. Pag natapos na ibalot lahat-lahat ay kailangan muna natin ng 1 to 2 hours na iset aside natin siya bago natin prituhin, or mas maganda din na ilang oras pa. Or pwede din na kung hindi nyo pa gusto na agad-agad prituhin ay pwede na ilagay muna natin sa freezer. Sana ay nagustuhan ninyo ang recipe for today na fish longganisa. Hope you like it and God bless us all.